Limitado pa rin ang operasyon ng L R T two. Kumustahin natin ang sitwasyon sa Santolan Station. Live mula sa Pasig, may unang balita si James Agustin. James?
Igan, maraming pasahero ang stranded ngayong alas siyete ng umaga rito sa labas ng L R T two Santolan Station. Limitado pa rin kasi yung biyahe ng tren mula sa Recto hanggang Cubao at pabalik. Karamihan doon sa mga stranded ay mga estudyante, pahirapan yung pagbubuk nila sa motorcycle taxi app. Ang iba nga ilang beses na raw nakansela. Dismayado ang mga pasahero dahil malilate na raw sila sa kanilang pupuntahan. Sa ngayon, sa abiso ng L R T A ay patuloy ang pagsasaayos sa nasirang bahagi ng riles dito sa Santolan Station. Kagabi nagkaproblema ang isang tren kung saan nawala sa riles ang unahang gulong nito, dahilan para tumama ang kaliwang harapang bahagi ng tren sa kanto ng platform. At ngayon naman, Igan, may nakita tayo dito na libreng sakay mula sa L R T A. Yun nga lang, limitado lamang yun, ilang pasahero lamang yun na isakay patungo dun sa area ng Cubao. Yan man ang latest mula dito sa Santolan Station ng L R T two sa Pasig. Balik sa'yo, Igan.
Salamat, James Agustin.
Simula nga po ngayong araw ay uh, ipinatutupad na rin yung uh, pagbebenta ng uh, twenty pesos kada kilong bigas para sa sektor ng transportasyon dito sa ating bansa. Kaya naririto po tayo ngayon sa A D C Kadiwa, dito po sa Elliptical Road, dito po sa Quezon City para sa programa ng Department of Agriculture na B B M o benteng Bigas Meron Na. At uh, ito nga po ay uh, para sa mga transport sector, gaya na nabanggit ko. Ibig sabihin, kapag kayo po ay uh, registered na miyembro ng TODA ng inyong uh, local government unit, ay uh, maaari po kayong makabilang uh, dito sa mga pagbibilhan ng twenty pesos kada kilong bigas. At kasama po rito yung mga driver ng tricycle, ng pampublikong jeep, bus, pati na rin po yung mga transport operator. Ang mga kabili po niyan, gaya ng binanggit ko, yung uh, recognized din ng L T F R B at L G U, no? At uh, sa ilalim ng programa, hanggang sampung kilo ng bigas kada buwan ang maaaring bilhin po ng isang miyembro na magpapakita po ng I D nila. Ayon sa Department of Agriculture, tinatayang aabot sa mahigit fifty-seven thousand na public transport workers mula sa limang pangunahing lungsod ang makikinabang sa programa ngayong araw. Ipinatutupad din ng D A ang programa sa pakikipag-ugnayan sa Department of Transportation, Department of Interior and Local Government at Land Transportation Franchising and Regulatory Board na tumulong sa pagtukoy sa mga benepisyaryo mula sa transport sector. Ayan, makikita po natin dito si ate, ready na po siyang uh, magbenta nitong uh, twenty pesos kada kilong bigas para sa mga darating na mga miyembro ng mga TODA registered ng, sa L T F R B pati sa L G U. Ito po mga supot-supot na rito ay uh, tig limang kilo po yan. Oo. So, nakalagay dito, bring your own eco bag ah, para hindi na sila magpo-provide pa ng karagdagang plastic. Kung gusto niyo naman po, eh talagang uh, sampung kilo na kagad ang inyong bibilhin, nandito rin po yan. So, marami pa po rito na kanina nakita tayo na kinikilo talaga nila rito. Ayan. At ito po yung mga sako-sako ng mga bigas. So, marami pa naman pong supply dahil galing po yan mismo sa N F A, N F A warehouse para, uh, of course, masuplayan yung mga kababayan natin na miyembro ng transport sector na sila po ay bibili simula po ngayong araw. Mga kapuso, bukod po sa Metro Manila, may rollout na rin po ng uh, twenty pesos kada kilong bigas para sa transport sector sa Tagum, Davao del Norte. At may unang balita live si Jandy Esteban ng G M A Regional T V. Jandy.
Yes, Maris, ngayong araw nga ay ilulunsad yung uh, tag twenty pesos uh, per kilo na bigas para sa mga tricycle drivers dito sa Tagum City, Davao del Norte. Dito sa Multi-Purpose Gym, Rotary Park, sa Barangay Poblacion, isasagawa ang pagbebenta ng murang bigas. Ayon sa Public Information Office ng Department of Agriculture, Region eleven, nasa two hundred bags o ten thousand kilos na bigas ang ibebenta. Hanggang sampung kilo lang ang uh, pwedeng mabili ng kada driver. Kailangan nilang ipresenta ang kanilang uh, transport I D. Nasa mahigit one thousand ang uh, makaka-avail ng programa. Ang problema, nasa mahigit three thousand ang drivers dito sa Tagum City. Mamayang hapon naman, magsasagawa ng maikling programa para sa ceremonial selling upang opisyal na ilunsad ang twenty pesos per kilo na bigas para sa transport sector dito sa lungsod. Maliban dito sa Tagum City, Davao del Norte, Maris, ay ilulunsad din ito sa Panabo City, Davao del Norte. May inihandang one hundred bags o five thousand kilograms ng uh, bigas para ibenta sa mga tricycle drivers doon sa Panabo City.
Handa raw sina Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva na pabuksan ang kani-kanilang bank accounts kasunod ng pagdawit sa kanila sa mga maanumalyang flood control projects. Pinabulaan na naman ni Senate President Tito Sotto ang pahayag ng Senate Minority na tila itinuturing na V I P witness si dating Bulacan First District Assistant Engineer Brice Hernandez. May unang balita, si Raffy Tima.
Para patunayan daw na walang katotohanan ng alegasyong kumikbak siya ng thirty percent sa mahigit tatlong daang milyong pisong flood control project, may handang gawin si Senador Jinggoy Estrada.
Ako, I'm open to any, any investigation. In fact, Mister President, ngayon pa lang, kahit hindi, hindi pa nagko-comment sa Blue Ribbon Committee ni Senator Lacson, ngayon pa lang, I'm willing to sign any waiver to open my bank accounts.
I don't know with Senator, Senator Joel, maybe will also conform with my idea.
Ang alegasyon binitawan ni Engineer Brice Hernandez, dating Assistant District Engineer ng Bulacan First District Engineering Office, sa pagdinig ng Kamara nitong Martes. Na-contempt sa Senado si Hernandez noong pagdinig ng Blue Ribbon Committee noong Lunes. Noong Martes, inilipat siya sa P N P Custodial Center matapos siyang umapela ng proteksyon sa Kamara dahil sa pangamba raw sa kanyang seguridad. Pero kinabukasan, nagmosyon si Estrada na ilipat si Hernandez sa Pasay City Jail, bagay na inoprobahan sa plenaryo. Matapos malipat sa Pasay City Jail si Hernandez, naghain ng petisyon ng kanyang kampo para sa Writ of Amparo para maisailalim siya sa Witness Protection Program at maibalik sa P N P Custodial Center. Humarap sa Pasay R T C Branch one one two si Hernandez para sa inihain niyang petisyon. Sa sulat naman ng legal counsel ni Hernandez, umapela sila na ibalik siya sa Senado. Ngayong may bagong tiwala raw sila sa ilalim ng liderato ni na Senate President Tito Sotto at Blue Ribbon Committee Chairman Senador Ping Lacson. Kung papayagan doon nila si Hernandez na manatili sa Senado, patunay ito na handa ang Senadong harapin ang mahirap na katotohanan. Agad din aprobahan ni Sotto ang hiling ng kampo ni Hernandez at inaasahang maharap siya ulit sa Blue Ribbon Committee.
Ay, hindi pa tapos. Mahabang labanan pa. Okay?
Ano dahilan ng ah, court bakit uh, na-transfer siya sa Senate?
Uh, there was a consensus between parties.
Hirit naman ni Senador Joel Villanueva na inakusahan din ni Hernandez ng pagtanggap ng kickback, nakapagtataka dahil plenaryo ang nagdesisyon na ilagay siya sa Pasay City Jail. Si Brice na naman anya ang nasunod. Dagdag ni Senador Rodante Marcoleta na dating Blue Ribbon Committee Chairman, ang naturang komite lang ang pwedeng magtalaga kung saan i-detain ang isang witness na cited in contempt. Dagdag ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, tila naging V I P witness si Hernandez.
Yung oras ay nagugol din doon sa pag-uusap na bakit parang naging Senate V I P etong si Assistant D E Brice na pinag-usapan na sa Senado at meron pong, ah, meron pong motion na inapprove ng buong Senado na sa Pasay City Jail, pero walang konsultasyon ay nandito na ulit.
Paano siyang nasunod sa P N P Custodial? Paano siyang nas- nasunod sa Pasay City Jail? Puro ayaw niya nga yun eh. Di ba? So it's uh, ano, maling opinion. It's their opinion.
Sa sesyon, muling binueltahan ni Estrada si Hernandez.
Why are we giving so much importance or credence to this person who is a liar, who is the number one suspect of this corruption, what is happening in our country today? Bakit? Bakit? Meron ba nagproproteksyon sa House of Representatives?
Naglabas din ng hinaing ang minorya na nakadirekta mismo kay Sotto dahil tila hindi raw sila pinoprotektahan ng bagong mayorya. Puna ni Senador Bato de la Rosa, tila nilaglag ni Sotto ang minorya sa pagsasabing gumigimik lang sila ng kwestiyonin ng minorya ang naunang pagdetain kay Hernandez sa P N P Custodial Center sa halip na ibalik sa Senado.
Ang Senado po, hindi po ito noontime uh, T V show na puro gimmick ang uh, Ang ating uh, tinitingap dito, uh, kami po ay nag- nag-raise dito ng legitimate issues uh, which requires legitimate attention.
Ang pahayag na ito ni De La Rosa hindi pinalagpas ng Senate President.
Just because I mentioned that Martin Romualdez called me does not mean that ako'y sumunod sa kanya. The request was coming from the House of Representatives and the request was to retain Hernandez in the, in the Congress. At doon ako hindi pumayag. Is that being tuta?
Si Marcoleta, pinuna rin ang mga pahayag ni Sotto sa affidavit ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya at sa pagtanggi niyang pirmahan ang rekomendasyong gawing state witness ang dalawa.
Ang sabi po ninyo, with reference to the affidavit of the Discayas, may suspetsa kami na inedit yung affidavit. Mister President, <clears throat> ito po ay indirect affront to the integrity of this representation. Yung lamang pong pagsuspetsahan niyo na inedit yung affidavit, uh, paano kayo nagsuspetsa? Ano po ang ginamit ninyong batayan at pagsususpetsahan ninyo na maring inedit yung affidavit?
Para masagot ang mga tanong, bumaba si Senate President Sotto mula sa rostrum. To the rescue din ang ibang miyembro ng mayorya.
Kung gagawin silang ah, ah, state witness, ah, kinakailangan buo, hindi edited. Ah, and when I refer to edited, sila bilang mga testigo, ine-edit nila.
Kung opinion ko hiningi, binibigay ko opinion ko, hindi ko tinatago. So if you don't like my opinion, I'm sorry, Mister President. But that's how it is.
Sa huli, pansamantalang sinuspindi ang sesyon para mag-usap-usap ang mga senador tungkol sa pinakaugat ng issue. Ano ba ang kapangyarihan ng Senate President sa mga petisyong pinagbotohan ng buong plenaryo?
I believe we have reached a consensus. Mukhang hindi naman po siguro tayo mag-away na yun. No need for a vote with the minority leader uh, and the group. Uh, I believe that uh, better coordination na lang po, and we agreed to coordinate better with the minority floor leader and
Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Kidnapping, arbitrary detention at iba pa ang inihaing reklamo ni Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte laban kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at iba pang opisyal ng gobyerno. Kaugnay ito sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon nakadetain sa International Criminal Court o I C C. Tingin ni Remulla, may kinalaman ang mga reklamo sa aplikasyon niya sa pagka-ombudsman. May unang balita si Salima Refran.
Ilang araw matapos mabasura ang mga reklamo laban sa kanya sa Office of the Ombudsman, may panibagong mga reklamong kinakaharap si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa bisa ng I C C warrant. Naghain ng patong-patong ng mga reklamong kidnapping, arbitrary detention at iba pa ang kampo ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte sa Office of the Ombudsman for Mindanao. Bukod kay Remulla, damay sa mga reklamo ang kapatid niyang si Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, Defense Secretary Gilbert Teodoro, National Security Advisor Eduardo Año, mga dating P N P Chief Rommel Marbil at Nicolas Torre the third at iba pang opisyal na nagpatupad ng warrant laban kay Duterte noong Marso.
We have talked to uh, Acting Mayor Baste uh, Duterte, and he has uh, willingly uh, accepted the call to file a case. And obviously, all those involved, including me, have actually supported him.
May substantial difference po itong kaso namin doon kay uh, sa kaso po na ifinile ni Senator Imee Marcos. Ang substantial difference po nito, yung mga tao mismo na nandun po sa incident noong March eleven, twenty twenty-five. Uh, generals who, former generals who were there, including Attorney Martin Delgra and myself, we all executed affidavits, no, as to what transpired really during the incident.
Naghain rin ng reklamong arbitrary detention laban kay Remulla at kay N B I Director Jaime Santiago si Attorney Ferdinand Topacio para sa pag-aresto kina Cassie Ong at Sheila Guo mula sa Indonesia noong Agosto twenty twenty-four. Sinusubukan namin kunin ang pahayag ni Remulla at Santiago hinggil dito. Si Senator Imee Marcos na chairperson ng Senate Committee on Foreign Relations na nagsagawa ng pagdinig sa pag-aresto kay Pangulong Duterte at nagsampa ng mga binasurang reklamo, naghain naman ng motion for reconsideration sa Ombudsman. Hinihingi rin niya mag-inhibit si Acting Ombudsman Dante Vargas at ang panel of investigators dahil may kinikilingan umano.
O I C ko na rin na dapat wag mong pakialaman dahil O I see your true colors. Nalulungkot ako kasi talagang uh, umaasa tayo sa ombudsman, lalong-lalo na sa mga panahong ito na umiiral lahat ng report tungkol sa korupsyon. Dapat lang protektahan naman nila ang imahen at uh, manatili ang dangal ng ombudsman. Mahiya naman sila. Mahiya naman silang lahat.
Sinusubukan namin kunin ang pahayag ni Vargas hinggil dito. Tinawag namang forum shopping ni Remulla ang mga reklamo para pigilan ang kanyang aplikasyon bilang susunod na ombudsman ng bansa. May nakahain na rin daw na petition for certiorari sa Korte Suprema si dating Pangulong Duterte at Senador Bato de la Rosa. Bukod pa yan sa nakahaing ring habeas corpus petitions ng magkakapatid na Duterte sa S C.
It's really forum shopping. They want to make it impossible for the J B C to, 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 to get the requirements that they have to submit.
And uh, ganun talaga yan. It's really an organized effort for them to, to shoot down my candidacy as ombudsman.
Haharapin raw ni Remulla ang mga reklamo at umaasang makikita ng J B C ang totoo. Ito ang Unang Balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Sinisikap pa namin kunan ng pahayag ay pang-opisyal na inireklamo ni Acting Mayor Duterte.
Esta Secto! Finally, magkakasama na ang apat na mga bagong tagapangalaga ng mga brilyante sa Encantadia Chronicles Sang'gre. Yay!
Hindi maaari.
Si Dea. Si Dea ang bagong tagapangalaga ng brilyante ng hangin.
Kasunod ng paglitaw ni Dea Angel Guardian sa kampo ng mga Sang'gre ay ang pagpapakita rin ng mga sagisag ng mga brilyante. Si Adamos ang nakatakdang mangalaga sa brilyante ng tubig. Si Flamarra Faith da Silvia sa brilyante ng apoy at si Terra Bianca Umali sa brilyante ng lupa. Tila naguluhan sila pati si Pirena Glaiza de Castro nang si Dea na isang Mineave ang napiling tagapangalaga ng brilyante ng hangin.
Samantala si Mitena Rhian Ramos nagkaroon ng heartfelt reunion sa kanyang ama na si Memen Wendell Ramos.
Oh.
Humingi ng tawad si Memen sa nagawa kay Mitena. Dapat naman abangan ang nilulutong pag-aaklas ng mga Mineave laban kay Mitena. Abangan yan sa G M A Prime pagkatapos ng twenty-four oras.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.